Ay! Jayjay, anong ginagawa mo sa washing machine? Naglalaba na si Mama. Ayan po si Baby Jayjay. Anong ginagawa mo dyan, Jayjay? Duck, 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 duck. Duck, duck. Anong ginagawa ng duck na yan? The wheel in the bus. The duck, duck. Baby, baby. Beep, beep, baby. Po, nasa washing machine po si Jayjay. Kasyang-kasya po siya, si Jayjay. Naglalaro po siya sa washing machine, oh. Yan po ang ano, Jayjay. Diyan po siya naglalaro. Ginawa na niya pong crib ang washing machine. Beep, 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 beep. Nging, beep, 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 nging, nging, beep, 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 beep. <laughs> Kala ni Jayjay ano na po, nag-washing. Ah? Yang? Oo. Yang? Beep, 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 beep. Ay, kunin mo yung ano, give me the ano, duck. Give mo yung duck. Quack, quack, give, give, give the duck, give the duck. Quack, quack, quack. Hello. Hello, Jayjay.